60 plus.
Yan na lang gamitin natin pag loob, ano na to.
Ha?
Pag nalobat na itong tuluyan.
Oh, mahina pa to. Ilang percent pa sa'yo?
Mga 15.
Hindi nga. Hindi naabot yan?
Lilitex pa tayo eh.
Oh.
Baka hanggang Litex lang to.
Ganun. Oh. Hindi nga.
Makicharge na lang tayo sa 7-Eleven. Makita natin.
Ilang minuto yun? Ayun, dalawa. Oh.
Baka doon, ayun oh, fish bell oh. Ano, punta ka doon sa harap, meron doon nakalagay na ganun, fish bell.
Ah, saan nakalagay? Peace!
Doon oh.
Bell!
Ha?
<laughs>
Doon sa harap, may mga nakatarheta ay tarheta.
Gulo nyo na yung buhok. Buhay ko, wag lang buhok ko. <laughs> Yan, ito po ang peace bell na tinatawag. Yan, basahin nyo. Nakalagay. Yan. Peace bell. The World Peace Bell. Yan pala. Yan nakalagay. Nakikita niyo po. Yan, malaki. Bell yan. Kulay black. Hindi na siya kulay brown. Kulay ano na. Eh, gold. Kulay ano na pala. Kulay black. Okay? Yan. Dito pa rin tayo sa Quezon City Memorial Circle. Yan po. Yan. Meron silang ano ngayon. Practice. Okay? Yan po. Welcome to my vlog. God bless po sa inyo lahat. Yan. Dito pa po tayo. Dito pa rin tayo sa kinatatayuan <laughs> ng Quezon City Memorial Circle. Okay? God bless po. Ayan, makikita niyo po. Ayan, papakita ko sa inyo. May mga nagtataas ang puno. Mga bandera, iba-ibang kulay. Okay? Napakagandang pumunta po rito. Nandito po kami ngayon. Okay? <laughs> God bless po sa inyo lahat, mga ka-Mindset Gen. Nandito pa rin tayo sa Quezon City Memorial Circle. Okay? Yan, God bless po. Si Denise. Yan, ang malaking bell. Ito. Ito. Yan, tumutunog na po ang bell. Kain na na. <laughs> Ganun. Okay? Ito tayo. God bless po. Ayan, malaking bell to. Malaking bell. Buhatin natin. <clears throat> Mabigat.
Ayan, maririnig nyo. Peace Bell. Ayan. World Peace Bell. Okay? Ayan, God bless po sa inyo lahat. So, yan lang po ang ating vlog. Maraming salamat po sa oras na to, sa araw na to. Okay? Andito lang po tayo sa Star Circle. At ay babalik na po tayo sa punta muna tayo sa Litex. Okay? Tapos, uwi na tayo ng San Fernando, Pampanga. Maraming salamat po sa iyong pag-view sa aking video. Huwag niyo lang pong kalilimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel. Paki-click nyo na rin po ang bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Okay? Salamat po mga ka-Mindset Gen. God bless po.